Hello, good afternoon. Ay, puta.
Ano parang kita?
Ah, sige, kunan mo ako. Ah, ah, yan mo.
Ayan, okay na dyan.
Eto, nagluluto ako. Ah. Made from Japan. Aray ko, mainit. Napasok na ako. <laughs> Dito po tayo sa bahay ng aking friends. Eto, meron kaming bisita made from the Philippine Island. Kami ay nasa Japan. Time, ah, time check tayo. What's time today? Anong oras na?
Ano oras na? Kikita ka ba? Sabi mo ha.
Oh, kita ko. Four na. Ang ganda nung ano ni Toto. Mas maganda yata itayo mo doon.
Ay, oo nga no. Ay, nakikita.
Naunahan ako ni Toto. <laughs>
<laughs> Naisara ko yung ano ni Toto.
Ayan yung patong mo dyan. Para nakatapat sa akin.
Ay, mas maganda yung kuha. Yung,
Maganda kay Toto. Ayan. Thank you very much. Hello. Ako ay si BARA Sugar.
maganda yung ano mo ha, ako.
Ako ngayon ay cook. Hmm. Cook ako ngayon. Cook. Magluluto tayo ng yakisoba. Ang Japanese yakisoba.
Japanese yaki
Yan ang aking menu for today. Uh, kala mo naman parating nagluluto. Pero marami akong pinost dyan sa aking Facebook ng mga menu. Hello mga guys! Welcome sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ah, kasi may mga bisita kaming galing ng Philippines.
Philippines.
Hmm. Ngayon, for souvenir. Kaya ito, nag-meet kami, may barbecue party kami rito. Kasama sila Mamang, si Toto. Ah. Kaya lang uwi na sila eh. One month lang sila rito, naaprubahan ng visa. Sayang. Dati si three months. Mahigpit na ngayon eh. Oh.
Asan sina Ate Nenet?
Mm. Hello mga guys, kumusta na kayong lahat? Eto, medyo baboy pa lang yung aking niluluto. Kasi sa uling lang, sa uling. Parang maganda yata to dito niya sa tapat, no? Okay. Hawak ko ang sandok at ang sipit.
Di ba luto ako sa ano?
Meron kaming inihaw. Inihaw na Toto. <laughs>
Dati ano ako doon?
Oh, ang talong ni Toto nasunog.
Eh, nagpalipat ako ng akin na isa. Tinanggal at akin na isa.
Yan ang aming ano. Tingnan mo, may showtime kami ngayon dito. Ang puso ko'y nalulumay.
Akala mo naka-Facebook yan.
Ano to, ma? Ay, Facebook ka ba? YouTube yung akin. YouTube. Naka, magkala magkalaban ah. <laughs>
Ano ba yan? Ano ba yan?
Hello, friends! Hello, welcome to YouTube.
Tayo doon para kunwari ano tayo, Fredo.
Welcome to Facebook. <laughs>
Panood nga. Ate!
Nakikita lang ako na ganyan.
Ay!
Pag ano.
Ang puso ko'y nagdurugo kapag sinandadarap.
O, di ba?
Mami, lapit ka dito.
<laughs> Saan ba sa iyo?
YouTube to, YouTube. Oh, yan, YouTube.
Ayaan.
Yung kay Toto, yun ang Facebook. Oh, front ka rin sa Facebook.
Ah.
Hello, Facebook.
Ay, makanood ka ni ano.
Hello, Meta-san.
Sino?
Ni Porting.
Ah? Naku. Talaga? Yung boyfriend ko, hindi ko niya alam na boyfriend ko siya.
Sino, sino?
Hello po.
Boyfriend mo nanonood?
Oo, nanonood lang.
Live yan, to?
Oo.
Ay, giatay, live yung kay Toto.
<laughs>
<laughs>
Pero paano?
Ay, minasan, konnichiwa, konbanwa. Good evening, everyone. Ni hao ma. Puta.
Ano ba niluluto mo? Konnichiwa.
Baboy! Eto ang baboy.
Ah, magpapansit ka?
Mm, ewan ko kung kailan maluluto to.
Ah.
Magantay kayong lahat. <laughs>
Sabi ko pa naman, boy. Pagdating ni Toto, kukuhanan ko yung ano niya.
Alin?
Yung before and after ba? Alam mo naman, daming damo sa bahay ko, di ba?
Oh. Ay, sa da, nag, nag-live daw siya eh.
Sa tuwing darat, sa tuwing darating lang sa kaya ako nagpapadamo.
Oh.
Aba, di siya, naidlip na
Yung mo yung dalawa
Pareho
naman ako.
na.
lang naman tayo. So, darating na si Toto, inaantay ng damuhan ko.
<laughs>
<laughs> Si Toto lang inaantay three years ago.
Aba, sabi ko lang ha. Kaya ako, ako na, pagtapos niya, ako na mag-atid sa kanya.
Ingay.
Oh.
Siyempre, yayain ko muna sa magmakdo kami, di ba?
Oh, ayan.
Nakatulog ako.
Mami, may nagko-comment na.
Ano daw?
Ewan ko, hindi ko mabasa.
Nakikita mo?
Malayo. <laughs>
<laughs>
Ang ingay nga raw ninyo. Ay, hindi ko mabasa yung comment ng
Ang linis-linis ng bahay ko, grabe.
Ay.
Wala daw kasing walis sa sa susuntok kanya yung sa harapan mo marumi pa raw kasi wala nga walis.
Hello? <laughs> Hello, YouTube?
May walis nga ako dun sa bahay, hindi ko lang nailabas.
Hello, Meta?
Kaya sabi niya, paano niyo walisin? Sabi niya, babalik nga sana para walisin niya nga kanina.
Hindi, may walis ako dun doon. Hmm, may walis ako.
Ang tagal ng aking niluluto.
Kaya sabi ko, hatid ko na lang daw.
Para may gagawin naman ako, walang ginagawa, di mahiga.
Ako ay si BARA Sugar.
Tapos, di ba nung naghilamon ka doon, yung, yung bungang kahoy, yung kahoy doon, putol na,
Tagal eh, tagal maluto.
Pati ugat yun.
pinutol nung kapit, pinutol ng kapitbahay ko yun.
<laughs>
Kasi nga,
Eh, yung dito sa, ano, sa gilid ng pader.
To, may mga nagko-comment na hindi namin
oo.
Eh, pinutol, sabi ko.
mabasa.
Hindi, hindi, tama. Maganda yung pinutol.
Pinutol niya, sabi ko, ay, sabi ko, sayang, may bunga kasi.
Okay, okay.
Hmm, okay lang yun. Kasi napupunta na doon sa kanila eh.
Lagyan ko muna ng konting sauce.
Ay, siya pala nagputol?
Yung baboy. Lagyan ko ng konting sauce.
Sinabi mo sa ano ba?
Ah, sabi ko dun sa matanda, wag, ah, sayang yung bunga eh.
<laughs> Oo.
Tapos mga love, love.
Alam mo, pag tumubo yun, ang, ang, ang dami na naman yung, ano, sanga.
Nagba-barbecue kami dito.
Sa YouTube daw ngayon sila nagla-live.
Kasi dumating dito sa galing Pilipinas ang family ng friends ko.
Kasi naman,
Kaya ngayon, eto kami, nagba-barbecue, nag-e-enjoy. Mami, ikaw na lang magbasa ng
Di ba?
Isdang kinis ni Nani, anong nangyari?
message dyan sa... Mami, hindi na ako nakita sa Facebook.
Ako din. Hindi ko rin yan makikita.
Ay, sa YouTube.
<laughs> Saan ba sa'yo? Ayan.
Ano yan eh? Dahil mo sa, dahil yung kamatisan ma, bu, mamaya,
Mami, YouTube ako.
Ilagay mo na rito.
o bukas.
Ano yan?
Kakamatisin natin bukas.
Pag wala akong salamin, hindi ko makikita.
Tapos lagyan natin bukas sa sibuyas.
Hindi ko mababasa.
Ah, ah ako nakasalamin.
Masyado na.
Sosyal ang kusinero.
Ay.
Nakasalamin pa.
Oo. Ganda ng kombinasyon natin, no? Red and black.
Ah, siya, red and black.
O, di ba?
Okay?
Twins.
Twins.
<laughs>
<laughs> Ah, ewan ko kung kailan maluluto itong aking ano.
Yakisoba yan, ah.
Yakisoba, mami.
O, di ba?
Oh.
Dapat pa sinumatay, ayaw niya ng coleslaw. Dito ko na lang.
Hindi ko alam na nga yung pala ang despedida. Ang puso
Ba't ko nasama si ano?
Nagkalat pala yung ano ko doon.
ko'y nagdurugo.
Yung, ano ba yung mga halaman ko doon na mga patubos, ano, hindi yung, ano, bulaklak.
Sinalansan ko ngayon pati yung mga gulong sa ay nakabalagbag.
Kaya nga, yung gulong ko.
<laughs>
Nakabalagbag nga kasi nga, ano, ano pa yung winter time yung gamit ko, dapat papalitan ko na ng ano, itong ano nga.
Kaya ako parang bumaba na rin.
Medyo matagal pa to, to kasi ano, nasa uling ako nagluluto ngayon.
Nakakalat lang din ako inayos si Toto. Ang galing talaga Toto maglinis.
Kaya medyo matagal-tagal.
Hindi ko na mag-asawa mo. <laughs>
Ah, nag, nag,
Ano pa?
Kaya nga, pwede na siya mag-asawa.
Ito, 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 oh.
Galing niya maglinis.
ngayon, ilalagay ko muna itong piman.
Ito pa, oh. May hipon dito. Wala nang ika, ay saka ano, patapi.
Ano ilalagay doon?
Ah, ilalagay ko na yung gulay.
Ito na lang.
Medyo mahilaw-hilaw pa.
Ba't ka naman namayayat? Ako din yung
Ito na lang para uminit tong ano,
Ah.
hindi kita nakilala agad eh.
tubig.
Asan ba yung basurahan ko?
Yun naman lumulubog.
Nagagaling ko lang sa
May mga nag-message nga po, hindi namin mabasa kasi malayo.
Ay, ayun naman lumulubog.
Sa ano mo.
Ay,
Kasi live ka eh.
sa toilet.
Marisa naman, di nagbabago ang ano, katawan.
Ilan na ang score mo sa ano?
Ate Nene, kumusta?
Point, followers mo?
Naku, ayun nga, mabuti.
Akin ba to?
Nagpupunta siguro na naman sana kami magkita. Eh, wala.
O, akin na.
Si Francis.
Hindi siya nag-ano, sabi nga, sa labas ako.
Hmm.
Si Francis yung nag-ano.
Ikaw pumayat, lumabas.
Ako sa... Kasi na-hack kasi yung ano ko eh, F B ko eh.
Baliktad ang tao.
Si Martin, hindi nagbabago.
Kaya YouTube lang ako.
Ay, caring-caring yan eh.
Hindi, tapos balikan ako fifty-one, doon ako nangayayat.
Medyo matagal-tagal pa kasi uling eh.
Kaya balik na naman ako sa Luzon, fifty-four lang ako, fifty-three, fifty-two, ganda lang yun.
Sa uling. Sarap talaga mag-ano, nag ganito ano.
Eh ngayon, tuwa raw ako doon. Sila na, bumalik sila na.
Paminsan-minsan, magba-barbecue ka.
Ayan, pareha na, gano'n na naman, labas na naman.
Kayo, parati kayong ano eh, no?
Sabi, agad, oh.
Luluto, di ba?
Napapanood ko sa YouTube, sa Facebook, yung ano eh.
Malambot yung manok. Manok yung malambot.
Yung matagal hindi nagbabago. Paano ito matanda? Nandun kami dito, ganyan lang siya. Ano ganyan pa siya?
Matagal pa yan.
Pero di, huwag kang
Malambot yung manok ko.
Manok ba yan?
Mm.
talaga naman.
Ah,
Hmm.
May edad na kayo, ano.
okay.
Tapos hindi nagkakaringal, hindi pa kami nagkakaringal.
Tagal-tagal pa yan. Para malam, lumambot-lambot yung karne.
Ganyan talaga pag hindi nalulugi.
Medyo matagal-tagal pa.
Alaga yan si Buta.
Ilagay ko na yung piman.
Ganyan pa rin.
Next, yung chicharo.
Ako, ganda ah.
Pag mag-iinom ng alak.
Okay. Ito naman chicharo ilalagay ko. Maglalagay na tayo ng mga gulay.